Asawa.
Oo, anuman. Masaya ka ba sa bahay ngayon, anak?
Masaya pero hindi ako masaya.
Ano ang mali? Ano ang mali?
Mag-isa lang ako sa bahay. Sobrang lungkot ko.
Masyado kang pabaya. Busy ako ngayong araw. Wala akong oras para sa mag-ina.
Tingnan mo, trabaho lang ang ginagawa mo. Wala kang pakialam sa akin.
Ngayon ay trabaho na rin ang pag-aalaga sa ina at anak. Ayokong magdusa ka.
Sa paghihintay hanggang sa matapos ang paghihirap, malamang ay maiinip na ako hanggang mamatay.
Bakit napakasama nagmamalabis ka?
Bakit magpapalabis? Hindi ko alam na ang mga buntis ay napakadaling mag-isip. Tapos sensitivity, tapos depression.
Okay, alam kong kasalanan ko. Kaya hayaan mo akong bumawi sa iyo. Okay.
Gagantihan mo ba ako?
Oo, ito.
Ano ito?
Saka wala akong gustong i-compensate. Napaka-busy ng trabaho ko ngayon. Bigyan mo ako ng pera, namimili ako para mawala ang pagkabagot.
Salamat sa asawa ko. Ikaw ang pinakamamahal sa akin.
Maghintay hanggang matapos akong manganak. Magdaraos ako ng isang malaking kasal para sa aming dalawa. Sumasang-ayon ka ba?
Okay.
Halika, ipaalam sa akin ang aking mahal na anak. Maging mabuti makinig sa iyong ina.
Hello, ano ang mali? Kakakilala lang ng kapatid mo, takot na takot ka na.
Anong ginagawa mo dito? Ano nga ulit ang hinihiling mo?
Naku, dalawin ako nitong maliit na kapatid kasama ang kanyang pamangkin. Pero hindi.
Hoy, tigilan mo nga ako. Sama ng loob ko.
Asawa mo pala, bobo ba siya? O nagpapanggap? Ano nalaman din nito na nagpepeke siya ng pagbubuntis?
Hay naku, o itiko mo ang iyong bibig. Magsalita ka ng ganyan. Kapag nakalabas ito, papatayin muna kita.
Nangaasar lang, bakit tense?
Halika, sabihin mo. Anong ginagawa mo dito ngayon?
O tinawag mo ako dito? Nakalimutan?
Oh, talaga, siguro ang dami kong nakalimutan lately.
Kaya sabihin mo na.
Pagod na pagod na ako. Ayoko nang magsuot ng melon na ito.
Kung pagod ka na, tapusin mo na yung taong yon.
Takpan mo ang bibig mo. Ngayong matatapos na. Kung gayon ikaw at ako ay walang kakainin kundi dumi.
Bakit kailangan mong kumain ng dumi? Well, ngayon makakakuha ka na rin ng kalahati ng ari-arian.
Oh my gosh, kalahati ng ulo mo.
Paano kung magpakasal ka at hindi makakuha ng kalahati nito?
Pero ang problema, magparehistro daw siya para sa kasal pagkatapos manganak.
Damn, anong nangyayari?
Kaya nga pinatawag kita dito para magplano. Paano kunin ang pera at pagkatapos ay umalis.
Halika dito, sabihin ko sa iyo ito.
Ano ang napakahiwaga?
Okay.
Alam mo ba kung gaano karaming pera ang nawala sa proyekto ng kumpanya? Sa oras na ito, tignan mo sarili mo. Ito ay isang mahalagang proyekto. Gusto kitang subukan. So anong gagawin ko?
Hindi ko alam na may malaking pagkakamali pala ito.
Ang problema ay masyado akong naging pabaya. Ako ay isang pinuno ng kumpanya pero hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa project. Tapos tinanong ko kung paano nalaman ng mga customer gaano kalaki ang pagsisikap ng lahat ngayon. Ibinuhos lahat sa ilog at dagat. Ano ang natitira?
Pagkatapos ay maglaan ng oras at hayaan mo akong ayusin ito. Bakit kailangan mo pang magalit sa akin?
Sabi ko sa'yo, huwag kang magagalit. May utak ka pa ba sinasabi ko ito para maintindihan mo? Dapat alam mo kung hindi kita bayaw. Pagkatapos ay hindi ka maaaring tumayo dito pero hindi ako nakikipagtalo sa'yo.
Ang asong ito ay nangangahas na ipahiya ako.
Sige, uuwi ako at magsusulat ng report para sa iyo. Pagsusuri sa sarili. At ipakita ang buong kwento para sa iyo. Naiintindihan mo ba?
Oh.
Okay, lumabas ka. Mula ngayon, hindi ko na kailangan pang sumali sa proyekto ng iyong kumpanya. Dapat pagbutihin mo. Kaalaman muna sa sarili.
Oo, nagmumura ka tuloy, ang iyong wakas ay hindi malayo. Alo!
Ano ulit? Anong meron?
Pinag-isipan kong mabuti. Kung kunin lang ang pera niya, hindi sapat na mawala ang lahat. Ano ang dapat kong gawin ngayon? Para tuluyan na siyang nakaratay sa kama.
Ano ulit? Anong meron?
Saka mo lang malalaman na ganyan. Galit na galit ako sa asong ito. Ito ay umaasa sa posisyon at kapangyarihan. Mawalan ako ng mukha.
Dahan-dahan lang. Huminahon ka kung sakaling nasa trabaho ka. Sino ang nakakaalam kung ano ang makikita?
Huwag mag-alala, nakatayo ako sa sulok, walang makakakita sa akin.
Kaya ano sa tingin mo ngayon?
Bibigyan ko muna kayo ng gamot na ito. Ang gamot na ito para sa mga tao, nakakaparalisa lang ang mga tao, ngunit hindi nakamamatay.
Ganun ba kadaling madetect sa labas?
Huwag mag-alala. Kailangan lang itong haluin ng tubig. Ginagawa rin akong tubig nito, kaya ideya dahan-dahan lang.
Kaya nakalkula mo ng mabuti.
Sigurado, huwag mag-alala.
Oo, ayos lang. Ganun lang sa harap ko. Asawa, nakauwi na ako.
Darating din si Uncle Tan para maglaro ngayon.
Bumisita si Tan sa amin ngayon. Pagod ka na ba maghugas ng kamay at pagkatapos kumain?
Oo, alam ko. Wow, party girl talaga ang asawa mo ngayon.
Ano ang mali? Matagal-tagal na rin simula nung nakita kita ng asawa mo. Huwag umupo para sabay kumain. Kaya nagluto ako ng pagkain.
Pagod ka pagkatapos ng trabaho, uminom ka.
Uminom ka ng tubig, kakain na tayo.
Okay, pakiusap ko. Wow, ang daming ulam ngayon. Kailan naging asawa mo? Pero gusto kong pumunta sa kusina.
Dahil nakikita kong nagsusumikap ka. Mahal ko siya kaya nagluluto ako. May ilang ulam pa. Kumain ng marami.
Teka, bakit ba napaka-emosyonal mo iniimbitahan kita?
Oo, kumain ng marami. Hoy, anong meron?
Bakit ganito?
Hindi ko ina-expect na ganito kakatanga.
Sabi ko naman sa'yo eh, walang alam ang lalaking ito.
Anong ginagawa niyong dalawa?
Sobrang obvious na, pero hindi mo pa rin maintindihan. O tanga ko.
Bakit ginawa niyong dalawa yun?
Ngayon hindi maintindihan ang problema. Simula ngayon wala nang makakapigil sa akin. At ang kumpanya ay magiging iyo. Ako ang magiging operator. Itong buong kumpanya.
Ang kumpanya ay pag-aari mo, ngunit ang ari-arian ay pag-aari mo. Patayin ang dalawang ibon gamit ang isang bato.
Ang pagpapatakbo ng isang kumpanya ay hindi isang madaling gawain. Iniisip ng dalawang tao na nawawala ako. Ano ang mangyayari sa kumpanya?
Paano ito kahit ano? Ngayon ay may hawak akong pera. Wala akong pakialam kung anong gawin mo.
Paano ang ating mga anak? Iiwan mo ba siyang walang ama?
Kasama ang awalang bata dito. Napakatanga mo, gumamit lang ako ng konting trick. Pero nakulong ka.
Pera, pupunta ako sa iyo.
Pumunta ka pa lang. Hanapin mo dapat ay nasa paligid ito sa isang lugar.
Dalawang tao ang naghahanap ng higit pa. Hindi ko mahanap.
Bakit ka nandito? Hindi ka ba nasa baba? Ikaw din!
Ano, nagulat ka na konsensya?
Ano ito?
Hindi ko alam.
Bakit ka nandito? Hindi ba dapat nakahiga ka dyan at namamatay ngayon?
Bakit wala ako dito? Hayaan mong linawin ko ito sa inyong dalawa. Pinalaya ko kayong dalawa. Gawin mo lahat ng gusto mo. Tangkilikin ang maligayang buhay ng paraiso. Pagkatapos ay idrag ang dalawang tao, pababa sa ibaba, ang kailaliman ng impyerno.
Hindi pwedeng ganyan. Hindi mo ba ininom ang basong tubig? Pinag-isipan kong mabuti. Kung kukunin mo lang ang pera niya, mawawala sa kanya ang lahat. Hindi pa rin sapat iyon. Ngayon, ano ang dapat kong gawin para gumana ito? Manatili sa kama. Saka mo lang malalaman na ganyan. Galit na galit ako sa asong ito.
Sa hindi inaasahang pagkakataon nasali ang kapatid ko. Ang ganitong uri ng tao, ito ay tulad ng pagpapalaki ng isang bubuyog sa iyong manggas at isang soro sa iyong bahay.
Kailangan lang itong ihalo sa tubig.
Ano ito? Huwag gawin yon.
Uy, alam mo bang meron kang dalawang fox sa iyong bahay?
Anong fox sabi mo? Hindi ko maintindihan.
Si Tuyan ang taong mahal na mahal ko siya at ang kanyang nakababatang kapatid ay nagkakaroon ng relasyon sa kanya.
Huwag magsalita ng kalokohan. Si Tuyan ay buntis. Paano niya nagagawa ang mga ganoong bagay?
Diyos ko, ngayon mas nagtitiwala ka sa mga tagalabas kaysa sa kapatid mo.
Hindi naman sa hindi ako naniniwala sa iyo. Ngunit kung mayroon man, kailangan kong sabihin sa iyo ng malinaw. Ngunit walang paraan na hindi ako nagtitiwala sa aking asawa. Siya ay isang mabuting tao.
Mabuting tao. Oh Diyos ko, mahal kong kapatid, bakit ang tanga mo? Anong mabuting tao tusong soro?
Hindi ka bastos.
Paanong hindi ito ay totoo?
Kaya mayroon ka bang anumang ebidensya na naglakas loob mong sabihin?
Ebidensya, oh, ito na.
Bakit sila naglakas loob na gawin yon?
Doon, open-minded ka ba masyadong magtiwala sa mga tao?
Hindi niya inaasahan na ganito pala sila kalupit.
Sa simula pa lang ay iniuwi na niya ito. May nakita kong mali.
Kaya ngayon ano ang dapat kong gawin kung i-expose mo siya, talagang itatanggi niya ito.
Kung hindi ko ito maabutan mula sa malayo, sasaluhin ko ito sa akto.
Ano ang catching red-handed?
Hindi ba pareho nilang gusto siyang patayin, pagkatapos ay magpanggap lamang, na hayaan silang makamit ang kanilang layunin? Pagkatapos ay ilantad sila.
Paano? May iba pa ba kayong dapat ipaliwanag?
Nalantad ko ang isang tusong soro na katulad mo. Paano bitter hindi?
Itong asong babae.
Gusto mo pa bang hawakan ng kapatid ko?
Lahat sa pangalang ito. Kung hindi lang ako na-expose, sana nagtagumpay ang plano ko. Kasalanan mo ang lahat.
Masaya kasi ang dalawang tao pero hindi alam kung paano i-enjoy at gusto ding lamunin lahat ng ari-arian ng kapatid ko.
Kung paano ko siya tratuhin? Pakialam ko mahal ko siya. Pero gumawa ka ng plano para saktan ako. Gustong lamunin lahat ng ari-arian ko. Ipinakita rin niya ang peking pagbubuntis. Hayaan mong mas kaawaan kita. Napakalupit mo, Tuyan.
Kaya ano, dahil bobo ka.
Nakakatawa pa siya. Tingnan ko kung hanggang kailan ka matatawa.
Ano ang gagawin mo sa akin?
Nagsumbong na ako sa pulis. Naghihintay ang mga pulis sa ibaba. Ngayon, ang isa ay kayo na ang pinuno at magkaroon ng kultura. Dalawa ay hayaan mo akong tumawag ng pulis dito.
Hindi pinapayagan, hindi ako makakulong.
Ayan na namumulat ka na ba?
Inaasar mo pa ako ngayon?
Diyos ko, itigil ang pagkapuot sa iyong buong ulo. Masasabi mo bang huminga siya ng mahina para sa akin?
Ikaw, makahinga ka ba ng maayos? O hahayaan kitang mamatay? Honey, sinasabi ko sa iyo ito ganito ako. Kaya ano pa ang magagawa mo sa akin? Siya ay isang lalaki. Well, kailangan mo rin ng pagmamahal. Naiintindihan ko naman, di ba?
Kuya, matapos itong maaksidente, hindi ko hahayaang mamatay ito. Para saan mo siya niligtas? Ngayong nakabalik na ako dito, kailangan kong alagaan ito. Pagkatapos ay nag-ambala niya ang paaralan sa aming pribadong espasyo.
Hindi naman sa gusto kitang iligtas, pero naiintindihan ko rin. Para saan mo siya niligtas? Huwag kang mag-alala. Siya ang kapatid ng presidente sa paglaon. Marami akong pagkakataon upang samantalahin ito.
I told you to rest assured kailan mo mararamdaman ang seguridad.
Basta, ilang araw na lang.
Dahil niligtas mo siya kaya ako nagkaganito. Pero siya yun. Hinayaan ko itong mamatay.
Ito, maling profession ba ang natutunan ko? Paano mo masusumpa ang gayong masamang tao?
Ayokong magbahagi ng mga bagay na may ganitong basura.
Ang babaeng ito.
Napaka-klasiko din dito.
Ang babaeng ito, alin ang ibinabahagi? Ikaw, akin ka.
Pero hindi ko gusto.
Saka alam mo, naririnig mo ba ako ng buo?
Kaya paano mo ito haharapin ngayon?
May, bigyan mo ako ng ilang araw, pipilitin ko siyang pirmahan yung property handover record. Pagkatapos nito, hinayaan niya itong mamatay.
Sigurado ka ba?
Sigurado ako.
Kaya gawin mo na lang. Pero hindi ako makatiis. Nasaan ang mga araw na kasama ko ang batang ito?
Okay, alam ko bati ko sa'yo.
Bakit napakalubha ng aksidente?
Kahapon nang dumating ka, kaya ganito na si Tuyan. Tumakas din ang driver ng truck. Sa kabutihang palad ay dumating ako sa oras kung hindi man nawalan ng buhay si Tuyan.
May sakit ka ba kahit saan?
Oo, hindi mo kailangang mag-alala. Pinili ko ang pinakamahusay na serbisyo dito.
Maraming salamat po.
Oh.
Kung hindi dahil sa iyo nawalan na siya ng buhay, ano ang kapalaran ng batang ito? Malamang hindi siya mabubuhay.
Makakaasa ka na hanap ko din. Napakaganda ng ospital na iyon. Siguradong gagaling siya.
Nakakainis kaya yon. Sa pagkakataong ito, kailangan ni Tuyan ng isang tao sa kanyang tabi. Mangyaring manatili dito at alagaan si Tuyan. Tungkol naman sa trabaho sa kumpanya, itabi mo lang saglit.
Oo, hindi na kailangan. Dahil may mga doktor dito 24/7, kaya ko siyang alagaan palagi.
Oh, ang aming ospital. Palaging pangalagaan ang mga pasyente sa pinakasensitibo at maalalahaning paraan, lalo na ang mga VIP na pasyenteng ganito.
Pagkatapos ay mangyaring alagaan ang iyong doktor.
Oo, ayos lang. Kaya kong ayusin. Ang kakayahang gawin ang dalawa ay mabuti.
Natatakot ako sa maraming bagay. Asikasuhin ang trabaho dito at magtrabaho din sa kumpanya. Natatakot ako na pagod ka lang.
Oh, salamat.
Kaya mabuti iyon. Sobrang pinahahalagahan kita.
Oh, salamat.
Tuyan, nandito ako para magpahinga. Ang pagkakaroon ni Jiang dito upang alagaan ka ay nagbibigay sa akin ng kapayapaan ng isip.
Kung may gagawin ka, sige po. Hayaan mo akong alagaan ka. Yun lang.
Well, may gagawin ako sa kumpanya. Nandito ako para magpahinga. Kapag may free time ako, bibisita ako. Mangyaring alagaan siya saglit.
Oo, wala lang. Pumunta ka. Mag-ingat ka. Bati ko sa'yo. Pinakamabuting huwag kang magbunyag ng anumang mga butas. Ingat wag. Papatayin din kita. Buti na lang at bobo ang kapatid niya. Ilang sentence lang ang sinabi niya at naniwala na siya.
Napaka-expressive ng skills mo. Pati ang mga nasa labas na tumitingin ay kinikilig.
Hindi, dahil tanga ka rin sa bahay. Ilang sentence lang ang sinabi niya. Pero naisip talaga ng kapatid niya. Medyo matalino ka, baka kapatid niya. Magdala rin ng pera, bahay, ari-arian. Dalhin mo rin sa akin. Ano ang tinitingnan mo? Ano ang gagawin mo?
Kung ganito ka, ano ang gagawin mo sa akin? Isang batang may kapansanan at isang walang utak na kapatid. Pero ano? Lahat ng asset mo, maya-maya ay mahuhulog ito sa aking mga kamay.
Ang aking manliligaw ay tunay na pinakamahusay. Kaya ngayon, paano natin haharapin ang batang ito?
Planado ko na lahat, halika dito, sabi niya.
Paano mo na plano? Kung hindi mabilis, natatakot ako sa oras na gumaling siya. Pagkatapos ang lahat ng mga lihim ay mabubunyag.
Dahan-dahan lang ako, kahit na ano, kailangan mong mabigla.
Nag-aalala akong matuklasan ka.
Tingnan mo, ngayon siya ay nakaratay ng ganoon. Ang kanyang kapatid ay nagtitiwala sa iyo ng walang kondisyon. Ano pa ang kinatatakutan mo?
Mas mabuti pa rin ang pag-iwas kaysa pagalingin. Gawin ang anumang magagawa sa lalong madaling panahon.
Planado ko na lahat. Eto na.
Ano ito?
Ang dokumento ng paglilipat ng ari-arian ni Tuyan.
Paano ang bilis mo?
Hindi mabilis. Kung gayon, hindi mo ako manliligaw, tama.
Pero nasa akin ang mga papeles. Paano kung tumanggi siyang pumirma?
Kung hindi siya pumirma, pipilitin ko siyang pumirma. Kailangan mo lang kunin ang fingerprints niya, di ba?
Ganun ba kadali?
Doktor ako, pero mukha akong tanga. Ngayon, anong gamot ang dapat kong ibigay? Tinurok ko siya at hinimatay siya. Then from there, pinarami ko na lang. Hayaan itong mag-overdose at mamatay, ayos lang.
Mas sikat ka talaga kaysa sa akin.
Walang multo. Kung gayon, hindi mo ako manliligaw.
Hayaan akong mag-alala tungkol sa gamot.
Okay, naghihintay ako ng magandang balita mula sa iyo. Isang gamot lang ang magpapabago ng buhay natin. May nakikita? Marunong magbasa, di ba? Malapit na akong mamatay, kaya pakibigay sa akin ang bahay, pumirma dito. Ah, nakalimutan. Maari kang pumirma? Mangyaring ituro. Maganda ka ba? Lagda dito, ikaw, ikaw. Sige. Kuya Mr. Min, bakit ka nandito?
Wala ako dito. Noon ko lang nalaman na hahayaan kong mamatay si ate.
Misunderstanding lang ang lahat.
Maling nabasa. Ano ang dapat kong hindi maintindihan sa iyo?
Pagkatapos, doktor, ang tanging magagawa ko lang ay turukan siya ng supplements.
Tumigil ka. Hindi mo na kailangang kumilos. Alam ko na lahat ng plano mo.
Kuya, ano ang ibig mong sabihin sa hindi ko maintindihan?
Nakalimutan kong kunin ulit ang sagot.
Sa hindi inaasahan, balang araw ay itatago ko ang mga bubuyog sa aking manggas, ang pagpapalaki ng mga fox sa bahay tulad nito. This time, babayaran na kita ng mahal.
Hoy kuya, hindi ako yon. Hindi mo naintindihan.
Malinaw ang ebidensya, pero sinabi mo pa rin na hindi pagkakaunawaan.
Kuya Don, hindi ako yon ang babaeng ito.
Tumigil ka. Hindi mo na kailangan pang magpaliwanag kung hindi ako dumating sa oras at masaksihan ang iyong buong plano. Malamang patay na si ate.
Hoy kuya, pasensya na po, mapapatawad mo ba ako? Siya. Ang lahat ng ito ay dahil dito. Bakit ko ginawa yon?
May balak ka bang tumawid muli sa tulay na iyon? Wala akong kinalaman sa mga gawain mo. Sinabi mo na iturok ko siya ng gamot.
Ikaw pinilit mo akong saktan ng asawa ko, di ba?
Tama na. Hindi na kailangan pang magtalo kayong dalawa. Ang parehong mga tao ay dapat na maging responsable para sa kanilang mga aksyon. Isusumbong kita sa ospital, at ikaw din. Naghahanda ka na ring humarap sa korte.
Kuya, kuya! Ito lang ang trabaho ko. Hindi ko na kailangan pang alagaan ang pamilya ko. Pakiusap ko. Mangyaring huwag magsumbong sa ospital. Kung hindi matatanggal ako.
Natanggal man siya o hindi, walang pakialam sa akin. Nakikita lang kita bilang isang doktor, ngunit sinaktan niya ang kanyang pasyente. May work ethics ka pa ba? Doktor ka pa rin ba?
Alam ko ang pagkakamali ko, paumanhin. Mapapatawad mo ba ako sa pagkakataong ito?
Hinawakan ng kapatid ko tapos wala man lang tolerance.
Hoy kuya, iginagalang ko ang iyong pagmamahal kay Tuyan bilang iyong bagong asawa. Mapapatawad mo ba ako?
Itong sampal. Sinasampal ko ang kapatid ko. Dahil bulag kong pinakasalan ang klase mong asawa. Masama at tuso si Jiang.
Hoy kuya, alam ko ang pagkakamali ko. Hinihiling ko sa iyo na patawarin mo ako.
Huli na kayong dalawa. Dapat maging responsable ang lahat. Masyado nang naghirap ang kapatid ko. Maghanda kayong dalawa na humarap sa korte.